Sa video na ito ay papasyalan natin ang isa sa magandang tourist spot dito sa Baguio City. Ito po ang Mirador Heritage Eco Park. Makapigil hininga po ang ganda ng tanawin dito. Samahan mo pa ng malamig na klima, kaya siguradong mag-e-enjoy kayo sa pamamasyal nyo dito. At mula naman dito sa Baguio City ay kailangan natin bumiyahe ng halos 20 minuto para marating ang La Trinidad, Benguet. Dahil ating papasyalan ang isa sa dinarayong pasyalan doon, ang To The Moon o Valleywood. Kaya tara, sama kayo ulit sa biyahe namin. Ang sarap magmotor. Let's go!
Ayun po yung Valley Point Campsite. Ayan, nasa gilid siya ng bundok. Ayan oh. Ganda oh. Diba? Ang lamig, grabe. Ang ganda rin ng view dito. Oh. Wow, tignan niyo yung ulap dun oh. Mababa na naman oh. At ngayon, papasyal-pasyal lang tayo ng konti sa Baguio City. And after nun, siguro papahapon lang kami ng konti, then uwi na kami. Alright, let's go. Ang sarap magmotor dito sa Benguet. Ayan, so yung location po ng Valley Point is sa Tuba, Benguet. And 15 to 20 minutes away lang sa mga pasyalan sa Baguio City. Wow, ayun oh. Tignan natin yung mga bulubunduking kabahayan dito sa Baguio. <laughs> Miss nyo na ba ang Baguio? Tara na sa Baguio mga suki, <laughs> let's go! Ayun yung fog oh, gumagapang oh, sa taas oh. Mababa yung ulap. No? Grabe. Ano kaya feeling pag nandun yung bahay mo sa pinakataas? No? Mga suki, on the way pa rin tayo papunta sa Mirador. Ayan, Mirador Eco Park ba pangalan niya? Ayan, may magandang overlooking dun. Pasyalan natin. Di pa ako nakapunta dun eh. Bali, first time namin ni Mami pupunta dun sa Mirador. Sabi ko para maiba naman, huwag na tayo dun sa mga Burnham Park kasi madalas naman kami nakakapunta sa Burnham Park, Session Road. So, puntahan naman namin sa Baguio yung di pa namin napupuntahan. Ayan mga suki, ito yung ano, Lourdes Grotto. Ayan oh. Pero makita tayo dyan dati ah. Picture tayo dyan ah. Birthday ni Kuya.
Kayang-kaya natin akyatin yan. Sus. Gusto mo, pasan pa kita eh. <laughs> Ano, this way to Mirador Heritage Park. Mirador Benguet. Dito ba? Ayan, Dominican Mirador Barangay Hall. Ah, dito may parking naman pala dito eh. Welcome to Mirador Heritage. Ah, dito pala yung maganda, yung puro, ayun oh, puro bamboo. Doon oh. Doon, pag dumiretso ka pa. Bamboo Grove.
May bayad yung CR?
Wala. Welcome to Mirador Arashiyama Bamboo Grove. <laughs> Ang ganda. Ang ganda, me. Ang ganda dyan. Ganda dito mga suki sa Mirador. Ooh. <laughs>
Dito oh.
Ganda nga dyan, oh. Picturean kita dyan. Oh, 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 oh. <laughs> Grabe, solid. Ganda dito. Dito tayo sa Mirador Eco Park. Yan. Tapos dito yung mga, ang dami nilang bamboo dito. Ganda dito, ang lamig ng singaw, ang ganda ng ambience. Ano may masabi mo?
Ang ganda.
Pasyal kayo dito mga suki. So, first time na pumunta dito, kaya kami dito pupunta naman. Kasi medyo nakailang balik na tayo sa Burnham Park, yung mga Session Road. So, dito naman tayo sa medyo tahimik, yung di ganong matao. Yung relax lang, peaceful. Tsaka, solid, ganda rito. To Mirador Peace Memorial. Yan, dyan tayo. Yan yata yung overlooking eh.
Saan?
Yan, sige, diretso mo. Mirador Peace Memorial. Hingal si Mami. Pahinga muna.
Maybe we should hurry up and
Ano, this way to Mirador Peace Memorial. Yan. So, yan yung gusto ko makita, yung Peace Memorial. Hindi pa natin nakikita yan. Ah, excuse me. So, exercise pagpunta dito. Maganda. Cardio. Lakad-lakad, akyat-akyat. Pero malamig naman yung simoy ng hangin dito. Malamig yung singaw.
I wanna take you there.
Ganda dito sa Mirador.
I would give it all away to do it all again.
Alright.
Make our love a story that would never end.
Ganda ng view. Ay, mga suki, malapit na tayo sa Peace Memorial. Ilang akyat na lang. <laughs> Ganda ng view pala dito, oh. Overlooking talaga. Tara. Ayun na, dyan na sa taas. Dyan na yung Peace Memorial. So, ang daming gaan tayo magpapapicture doon. Wow, mga suki, tignan nyo naman. Diba, pamamanagan tayo. Ooh. Solid.
Oh, my love, you're such a fragile thing, I know. And with the winter comes the ice, the snow. But I'm here to hold. And oh, my love, don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun as it warms our bed. I'm lying, and I'm lying.
Baba na tayo. Punta tayo sa Valleywood. Ha? Ganyan, ganyan lang yan. Ambon lang yan. Hindi yan tutuloy. Ayan. So, nakapunta tayo ng Lourdes Grotto tsaka sa Mirador Eco Park. Ang ganda ng view dun sa Mirador Eco Park. Sulit din yung, para sa akin, sulit yung 100 na entrance dun eh. Ganda.
Welcome to La Trinidad. Ayan, so wala na tayo sa Baguio. Nasa La Trinidad na po tayo, pero Benguet pa rin. Ayan, ayun yung mga ano, kulay-kulay mga bayo. Valley of Colors. Ayan. Ayan, so ayan mga suki oh. Valley of Colors. So may maliit na hanging bridge doon. Marami nagpi-picture dyan, humihinto, dumadayo. Tayo, wala tayo maparkan, wag na tayo pupunta dyan. Okay na yun, nakikita natin dyan. Ayan oh. Ito naman sa camera eh. <laughs> Ay, ginagawa yung kalsada dito sa entrada ng La Trinidad. So papunta tayo ng Valleywood. Hindi makita. Nasa gitna pula pa rin, no? Pero yung karamihan, ayan, stripe, stripe. Ha? Yun, di pa napipinturahan, no? Di ba? Bago pa lang. Bago palitada pa lang isa eh. Benguet State University, La Trinidad Campus. Ayan. Dito tayo sa kabayanan ng La Trinidad, Benguet. Ayan, so ito ang Benguet Provincial Capitol. Ayan, ang La Trinidad. Kapitolyo ng Benguet. Paanan dyan. Ayan, ay sa tama nga may railings. Ayun, Mount Kalugong. Wah! Oh, grabe, mataas pala to. <laughs> Mataas pala yung akyat. Matarik pala tong ano. Paakyat sa Valleywood. Dito kaya, hindi kaya sa may kabila. Merong kabila eh, no? Ah, hindi tataob. <laughs> Nakaba si mami. Ano ba? Pipiga mo ako. <laughs> Para akong nilalaban mo ah. Ito ba yung paakyat sa Valleywood? Hindi yan, hindi tayo tataob dyan. Tarik nga mga suki oh. Mount Kalugong.
Grabe, ang tarik na ito. Tol, dito ba yung ano, Valleywood? Diretso pa? Thank you, thank you. <laughs> Nakabahan si Mami, tatakot. Kasi sobrang matarik talaga pagka binigla natin ng bomba. Tapos nasa likod kami pareho, may tsansa na baka umangat. Ayan, so iwan na natin yung motor doon. Tapos, ito na yung papasok sa ano, Valleywood. Ayan, so natakot talaga si Mami. Ako medyo kinabahan din, pero kaya naman. At matarik lang din talaga. Paakyat.
Make a U-turn at Kalugong Trail.
Oh. Hello po. Yun yung entrance nila. 130, 110, 60. Ang maganda nga dito pag yung padilim na. Kasi may ilaw yung moon nila.
In 500 meters, turn right to stay on Kalugong Road.
Tsaka yung star. Lapit lang daw. 4 to 6 minutes lang yung lakad natin. Wow. Nakita natin yung strawberry farm pala dito. Ang lawak. Mga suki oh. Ang strawberry farm. Nakita natin dito.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder.